Ang tumal ngayon. Araw ng linggo mga tol, ang tumal. Pero di bale, tiyaga-tiyaga lang. Malay mo, mamaya-maya may lalabas na rin. Ayan mga tol, oh. Oh. Wala talagang lumalabas pa mga tol na booking. Malinis. Tumal. Pero di bale, tiyaga-tiyaga lang. May lumabas mga tol, ayan oh. Pandi Bocaue. Abono two five. Ang rate niya mga tol, one hundred seventy plus two hundred twenty. So hindi ko alam mga tol kung legit to. Mas mahal pa ang plus eh kaysa pinaka-rate niya. Pass muna ako dyan mga tol. Pass tayo dyan. Mukhang ano, alanganin eh. Di bale, abang-abang na lang. Yun, may nakuha na tayo mga tol. Ayan mga tol oh. Sa Disenyo Pandi, papuntang Pulilan mga tol. Alright. Kunin na natin mga tol. Pick upin muna natin sa Disenyo lang to. Dito sa Pandi. Alright, let's go! Dito na ako sa Disenyo mga tol. Ayan oh. Check natin yung pipick upin natin. Anong stall? A eighteen. Ayan oh. Stall A eighteen. So punta tayo sa stall A eighteen mga tol. A eighteen. Tao po, lalamove po.
Pasaan?
Papulilan po. Ala, dampo looban na nakalagay eh. Po.
May ano naman lang.
Ah. Thank you, ma'am. Damit lang to mga tol. Picturean muna natin. So, taga-loading. Ayun, pumasok na. So, mayroon na tayong isang booking mga tol. Ayan oh. Alright. May nakuha pa ako isang booking mga tol. Papuntang Malolos sa Bustos oh. Daanan lang yan mga tol. Alright, pick upin na natin to mga tol. Diyan lang to sa Bustos sa may Lisyada. Alright, ayan mga tol oh. So tara, pick upin ko na. Alright, nandito na tayo mga tol. Dito natin pick upin oh. Diyan. K Mingo. Papunta ano to mga tol? Malolos. Ano po. Alam mo ma'am?
Ano po kayo?
Papuntang Malolos.
Ako ka lang po
Sa loob. Marami ba yan? Kasama po yung karton? Alright, na-pick up na natin mga tol. Yung pangalawang booking, papuntang Malolos. Galing dito ng Bustos. Ayan mga tol oh. Tinakpan ko lang. In case na umuulan, mayroon tayong suporta. Alright, let's go na mga tol. Dalawang booking na itong dala natin. Pwede na to.